Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. Sa ating ebanghelyo ngayong araw na mula sa Matthew chapter twenty-five verse fourteen to thirty, si Jesus ay nagkwento tungkol sa isang master na nagbigay ng iba't ibang talents, kagaya ng halaga ng pera sa kanyang mga servants bago siya umalis. Yung dalawa, kumilos agad. Ginamit nila yung ibinigay sa kanila at pinalago. Dumoble pa nga. Pero yung isa, tinago lang, binaon niya sa lupa. Pagkabalik ng master, wala siyang naipakita. Puro excuses lang. Kung iisipin natin minsan, tayo rin nagiging ganon. Pinapabukas natin o di kaya hinahayaan natin yung paggamit ng mga gifts, oras at opportunities na binigay ni Lord sa atin. Minsan iniisip natin, sige, bukas na lang. Pero minsan, yung bukas na yon, hindi na dumarating. Itong parable na to, nire- nire-remind tayo na ang importante, kumilos tayo. Huwag hayaang pigilan tayo ng takot o i-delay yung mga dapat nating gawin. Kaibigan, kahit maliit na step, mahalaga. Sa ganitong paraan din natin maipapakita ang ating faithfulness. Yung dalawang faithful servants, hindi naman ginantimpalaan dahil yumaman sila, kundi dahil ginamit nila yung ipinagkatiwala sa kanila. Tanong kaibigan, ano yung talent na binigay sa'yo ni Lord na matagal mo nang ipinagpapaliban? Baka ito yung pag-reach out sa isang tao, pag-serve sa ministry, o pagsisimula ng isang bagay na matagal mo nang dinidelay. Kapag dinidelay natin ang mga ganito, para na rin nating ibinabaon ang mga talentong ibinigay sa atin. Ang mga gifts natin, ang mga experience, ang faith natin, ang oras natin ay para gamitin at palaguin ang kaharian ng Diyos. Huwag ka nang maghintay ng perfect time. The best time to act is now. Kumilos tayo ngayon at magtiwala tayo sa Diyos na Siya ang magpapalago ng ating mga efforts. Kung kayo po ay na-bless ng payak na reflection na ito, paki-like at share sa Facebook. Kami po ay nasa YouTube, Spotify, at Instagram. God bless po.